I-text mo yan. Nag-inquire lang po kami ng room for rent couple. Magkano? Baka mamaya mag mag-reply mamaya. Magkano kaagad ang ano mo? Oh. Para pag uh, sumagot, eh, sige, balik po ako dyan mamaya. Pag sumagot. Oh. Ano mo kung magkano? Couple. Eh, aabante na tayo. Kasi malamang tulog pa yan. Eh, malay natin, eh, ito lang palang ano, mas malapit kung sakali. Parang kwarto itong maliit. Yung bintana.
Liit ng kwarto, no? Hati-hati.
Ha?
Hinati-hati, liit ng kwarto. No. Ha?
Ayun, oh, parang kwarto lang siya, oh.
Oo. Oh, liit ng kwarto.
Pero malamang bakante yan. Saka ito rin, no. Oh.
Liit ng kwarto nga eh.
Dalawang kwarto yan, no?
Oo.
Hinati lang yung bintana na yan. Isa-isa. Kaya lang itong ano, parang pa letter, ano yun?
Ah, triangle.
Ah, triangle. Ito, ano to? Square.
Tropang bikers, oh. Nandiyan na. Hmm, bilingual siya, yung labasan ng linggo.
Oo. Yan, oh. Ang dami niyan sa ano doon. Bikers. Mga tropang Thunders. Ah, doon na tayo.
Diyan na yung Pilisa building ko.
Oo nga eh. Kaya lang, pag tinanong mo yung address, doon, Remedios. Kung Quirino, yan yun.
Lagi tinatanong yung building na yung Pilisa na yan.
Remedios. Pilisa nga, kaya lang doon, walang si ano, Remedios man ang naka-address.